Hello, hello, hello! Maayong hapon kaninyong tanan. It's me, Megabright. For today's video guys, kay panihapon naman nun. So karon akong lutuon karon nga panihapon kay tortang talong. Yes guys, tortang talong kay sayang kaayo padung na baya ni siya lata. Uy, pero ang, pero ang ending makaon pa man siya. So karon ako na siyang gilunodan kay sa itlog og sa itlog sa pani akong gisagol ani Magic Sarap, pepper, ug gamay nga asin. So mao na ni siya ang resulta guys. Nakita niyo guys. So ako na may mukaon ani guys ug ang ug ang iro ni Senior San Roque sa D I. So ako siyang gitulo kay para kaming duha ang mangaon ani. Pero ambot ka asa ka to siya ron eh. Ngita ko karon. Nasa. So in so guys or mga followers nako, instead of butane, ari lang nako iluto sa kahoy guys kay mas lami man gud siya kung kahoy imong gamiton guys. Pero kung mas nindot kung ari ta sa gawas magluto kay fresh ang imuhang panan-aw. Yes, kita pa. Mm. Nako sa among gawas na ron. Karon kay nagtak-ang nako og kuan kaha diri sa gawas. Ako na siyang gipaypayan guys kay aron ma kusog iyang kayo. Oh, kita mo ana. Mm. Hmm? Gipaypayan guys kay ganina gakayo ni karon nawa na. So, saman mga mga una ta ninyo guys. Saon man ako naman diri. Pero okay ra oy. Laban ra. Nindot diri guys kay daghan kay kong mabuhat diri sa bukid. Mga huy, sag-ob tubig, uban pa. So, di jud ko magmahay nga naay mi naay mi yuta diri. Thank you guys. Daghang salamat. Bye.